At ngayong tapos na ang paggunita sa undas, balik na ang mga informal settler na nakatira sa loob ng sementeryo. Saksi si John Consulta.
Buong taon ay ito ang kinikilala nilang tahanan. Pero tuwing undas ay kailangan munang lumisan. Ganito ang buhay ng mga nakatira sa mga sementeryo. At sa pagkatapos ng paggunita ng undas, balik sementeryo na naman sila. Dito sa Pasay Public Cemetery, nakilala ko si Mang Francisco. Naipwesto na niya muli ang kanyang ilaw, radyo, electric fan at T V sa loob ng musileyong ito matapos mag-alisan ang mga dumalaw.
Pero at least parang kompleto naman kayo, sir, no? May kuryente, may electric fan, may T V pa.
Puro jumper yan, sir. Ah, gano'n. Pag andyan Meralco, yan. Tinatanggal namin. Kung minsan nakukuha naman nila lahat yung wire namin. Pumapayag naman kami. Trabaho kasi, trabaho rin nila yun eh.
Hanggat wala raw silang pineperwisyo, sabi nila, di naman daw siguro masama kung makitabi sila sa pagtulog ng mga yumao.
Mangungupahan ka, hindi ka kayanin. Kahit sabi mo one five. Eh kung wala nga ang gawa, wala ka rin pera. Eh hanggang doon na kami talaga.
Eh, hindi ba kayo natatakot yung mga katabi sa pagtulog? Mga talagang hindi nagigising eh.
Ay, hindi kami natatakot dito. Sanayan lang naman dito eh. Guni-guni mo na lang ang tatakot sa'yo rito.
Mas takot ka sa gising, sa, mga, sa buhay.
Mas takot ako sa buhay. Dalang buhay, eh, pwede kang patayin yan eh. Eh, yung patay, wala. Tahimik lang yan.
Maging sa Manila North Cemetery, nagsibalikan na ang mga informal settler. Ang pamilyang ito, naglatag na ng kutsyon sa dati nilang tulugan, habang ang ilan sa rotonda na pumwesto para magpalipas ng gabi. Mahirap ang tanggapin ng marami, pero sa kanilang mga taga-sementeryo, ang pagtabi sa mga patay ang pinaka-practical daw nilang paraan para matuloy na mamuhay. Ako si John Consulta, ang inyong saksi.